Oh, madali lang to. Pupukpukin lang natin, tapos lolobo na siya.
Pupukpukits lolobo, go!
Oo. Gusto nyo ba matutunan yon? Ito lang mga kailangan natin. Baking soda, plastic gloves, lobo, tsaka suka.
Yan, start na. Gawin mo na at ituro mo na sa kanila.
Go! Una, gugupit lang tayo ng dito
Ya, ya, ya. <laughs> So magugupit tayo ng parang daliri dyan.
sa ano? Oo, daliri.
Okay, parang daliri. Tapos, so bakit mo ginupit yung parang daliri?
Lalagyan natin yung baking soda. Lalagay natin dito yung baking soda, tapos lalagay natin dito.
Okay, so lagay mo na ng baking soda.
Wait lang, mahirap to ah.
Yan. Dapat madami, no?
Oo, lang. Para umano talaga, lumobo.
Lumobo talaga. Yan.
Ngayon, ay ready na natin tong ibuhol.
Yan. Dapat nakabuhol ng mabuti.
Oh.
Yan.
Ngayon, ay lalagay natin yung plastic na may baking soda. Kaya Enzo, lagay mo na.
Yan. So lalagay natin dito sa loob.
Yun.
Yan. Tapos sasara na natin. Yan. Dalawa yan, di ba? At yan pa yung isa.
Okay.
So, lagyan na natin to.
Yan. Ay lalagyan na natin to ng suka. Let's go.
Yan. Suka. So, yan.
Asim.
Tapos, hipan. 1, 2, 3, go.
Okay to.
Malaki. Konti pa, konti pa.
Pupukpukin pa natin.
Bilis, konti pa. Ops. Sara.
Tali.
Yan. Yan. Isa pa, isa pa.
Ah.
Yan.
Uy!
Oops.
Uy! Uy!
<laughs> Ayan, sige. <laughs> So, hipan mo na.
Dami! Asim nito.
Ah, buhol mo yan, buhol mo na. Lolobo yan eh. Tapos saka natin siya dodrawingan. Yan. So, dodrawingan na natin siya.
Ay dodrawingan na ni Kuya Enzo ang lobo na may ano, suka at baking soda.
At dapat nakakatakot, no?
Kasi Halloween.
Oo, Halloween.
Laki ng mata. <laughs>
Ano gusto mo, may pangil?
Sige. Kung ano yung trip mo.
Yan. Ito siya. Ito naman yung isa.
Yung isa.
Babae naman.
Pakaganda.
Ayan. So, ngayon ay ready na natin siya paputukin. Game!
Tingnan mo, madali lang to. Pupukpukin lang natin, tapos lolobo na siya.
Pupukpukit slow lobo, go!
Oo!
<laughs>
<laughs>
O tapos, <laughs> yung kabila, yung isa.
Wait lang, wait lang.
Yung isa. Sige, yung isa.
Yun na!
Ano, lumulobo na?
Rinig niyo ba?
Ito parang hindi to gumagana. Ah. Ayan, <laughs> ayan. Ayan, lumulobo na yung isa. Ito hindi pa.
Huy!
Oh. <laughs> Ayan. Ito ayaw. <laughs>
Lumalobo siya.
Ito lumulobo eh, no?
Ano?
Ito. Ay!
Ah!
<laughs> Baho! <laughs> May suka! Kaya!
Gawa na rin kayo.
<laughs> Ito lumalobo siya, oh. <laughs> Ah!